Ang kanyang katanyagan ay umaabot sa mga karatig bansa dahil sa kanyang angking galing at husay sa pakikipaglaban at pakikipagdigma. Halos kinatatakutan din siya ng ibang bansa, lalong-lalo na ang bayan ng Iwa. Ang kanyang record bilang isang magiting na shinobi ay halos walang makakapantay, maliban lamang sa isang misyon kung saan nahantong sa kanyang pagkabagsak at pag-aalipusta na siya ang naging resulta ng kanyang pagkamatay. Kilalanin natin ang karakter na ito. Pero bago tayo magsimula ay huwag po natin kalimutang mag-subscribe at mag-follow sa ating channel para mas updated tayo sa ating mga bagong videos. Siya ang isa sa pinakamalakas at magiting na shinobi sa bayan ng Konoha, si Sakumo Hatake. Naging famous at kilala si Sakumo sa buong bayan dahil sa ilang beses niyang pag-accomplish ng mga mapapanganib na misyon o tinatawag na S-rank mission. Ganyan kagaling si Sakumo sa kanyang kapanahunan, kaya siya ay naging tanyag sa buong bayan ng Konoha. Ang kwento ni Sakumo ay hindi masyadong nailathala o nadetalye sa buong istorya ng Naruto Universe, pero sa kanyang kapanahunan ay nag-iwan ito ng mga malulupit na kwento kung saan halos lahat ng mga shinobi ay bilib na bilib sa kanya. Pero dahil sa isang misyon kung saan naging failure ito, ay nagbago ang lahat sa buhay ni Sakumo. Ang insidenteng iyon ay nangyari kung saan nagkaroon ng isang S-rank mission si Sakumo kasama ang kanyang squad kung saan nagkaroon ng ambush ang kanyang team dahil napapaligiran na ito ng kanyang mga kalaban. Pero sa halip na ipaprioritize sana niya ang misyon ay mas inuna niya pa ang pagligtas sa kanyang mga kasamahan. Halos marami siyang pinatay na mga kalabang ninja para lang mailigtas ang squad niya. Pero ang nangyari naman ay nakatakas naman ang subject kung saan ito ang punteriya ng kanilang misyon. Dahil sa nangyari ay nagalit ang kanyang mga kasamahan at umuwi sila sa bayan ng Konoha na bigo. Sa part na iyon ay hindi masyadong nadetalye sa Naruto Universe kung paano talaga ang pagkabigo ng kanilang misyon. Pero kung ibabase sa Shinobi Rules number four ng Konoha, na bilang isang ninja ay mas unahin muna niya ang misyon. At dahil doon ay nabagsak ang karir ni Sakumo bilang isang shinobi at naging dishonor siya sa buong bayan ng Konoha. Dahil dito ay nagkaroon ng malalim na depresyon si Sakumo kung saan nahantong sa punto na nagpakamatay siya.
At dahil dyan ay itinatak sa isipan ng kanyang anak na si KAKASHI na maging seryoso at istriktong mamuhay bilang ninja na nakabase sa rules ng shinobi. Ganun pa man, kahit naging kahihiyan ang nangyari sa misyon na yon, ay hindi pa rin nawawala ang kasikatan at pagiging isang alamat ni Sakumo sa buong Konoha. At hindi lang yan, sa iba't ibang bansa. Mas binigyang pansin pa ang kanyang mga accomplishments kaysa sa kanyang nag-iisang nabigong misyon. Si Sakumo ay naging bantog din sa tinatawag na The White Fang of Konoha. At kapag marinig ito ng kalaban, ay tiyak isa itong bangungot sa mga nakaraan nila. Lalong-lalo na sa mga naka-encounter talaga sa kanyang mga kapanahunan. Pero ang kabaliktaran naman sa tunay na ugali ni Sakumo ay isang mabait at mapagmahal na ama, kung saan mas tutok ito sa kanyang anak na si KAKASHI pag walang misyon, dahil si Sakumo ay napakaresponsableng ama at napakamasipag na ninja kung kaya't halos iniidolo ito ng ibang ninja. Nagdaan ang ilang mga taon at dekada ay naging mistulang alamat pa rin si Sakumo sa kanyang bayan at halos nalilimutan na ang kanyang pagkabigo. Maraming mga ninja ang naniniwala na si Sakumo ay isang magiting na ninja. At isa na dito ang fourth HOKAGE na si MINATO. Sa paniniwala ni MINATO ay si Sakumo ang pinakamalakas na ninja sa kanyang kapanahunan. At hindi lang yan, ang kanyang lakas ay mahalintulad sa tatlong SANNIN at ito ay sina JIRAIYA, TSUNADE at OROCHIMARU. Ayon kay MINATO, ang lakas ng tatlong SANNIN ay katumbas lang ng lakas ni Sakumo. Ganun kalakas ang ninja na si Sakumo, kaya't hindi nakakapagtaka na kinatatakutan siya ng mga ninja sa iba't ibang bansa, lalong-lalo na ang bayan ng Iwa, kung saan may malalim na awayan ang dalawang bansa at isa sa nakarecord sa kanilang labanan ay ang mga labanan ni Sakumo na nagdulot ng malaking pinsala at pagkamatay ng mga maraming shinobi. Kaya't nung panahon ng Five Nation Alliance ay napagkamalan nila si KAKASHI na si Sakumo ang White Fang ng Konoha. Maging ang third Tsuchikage ay malaki ang respeto niya kay Sakumo bilang isang malupit na kalaban nung panahong nagkita sila ni KAKASHI sa Alliance. Ganun din ang kaklase ni KAKASHI na si Obito Uchiha, kung saan malaki ang respeto niya kay Sakumo at naniniwala siyang walang kasalanan si Sakumo sa nangyaring failed mission. Bagamat ginawa niya lang kung ano ang tama at yun dapat, dahil ang paniniwala naman ni Obito ay dapat magtulungan at huwag iwanan ang kasamahan sa panahon ng misyon. At ang paniniwalang ito ay na-apply ni KAKASHI sa kanyang mga estudyante.
Sa kabilang dako naman ay malaki ang galit at puot ng isa sa pinakamalakas na ninja sa bayan ng Suna na si Chiyo laban kay Sakumo dahil pinatay nito ang kanyang anak at biyenan na nahantong sa pagkaulila ng kanyang apo na si Sasori. At dahil dito ay pinapangarap araw-araw ni Chiyo na gumanti at patayin si Sakumo dahil sa pagpaslang sa kanyang anak. Naging tanyag sa mga kalaban ni Sakumo ang kanyang teknik na Raikiri, ang White Light Chakra Saber, na halos kumitil ng napakaraming shinobi na nakalaban niya. Sa episode one hundred fifty-nine ng Naruto Shippuden ay nakita po nating namatay si KAKASHI dahil iniligtas niya si Choji sa Asura Missile nung panahong umatake si Pain sa bayan ng Konoha. At sa kanyang pagkamatay ay nakita niya ang kanyang sarili sa isang madilim na lugar kung saan nakita niya ang isang tao na nakaharap sa isang bonfire. At ang taong ito pala ay ang kanyang ama na si Sakumo. Nagkaroon ng malalim na usapan ang dalawa hanggang sa nahantong ito na napatanong si KAKASHI sa kanyang ama kung bakit nangyari ang hindi niya inaasahan sa panahong yun. Kung saan, syempre, nagpakamatay itong si Sakumo at uh, masakit sa part ni KAKASHI na maagang mawala ng ama sa batang edad. Pero guys, alam nyo, ang tanong niya naman ay siya mismo ang sumagot. Kasi kung saan sinabi niya sa kanyang ama na dahil sa kanyang ginawa, ay narealize niya katagalan na tama din pala ito. At dahil dito, ay pinatawad niya si Sakumo at si Sakumo naman ay lubos na nagalak at nagpasalamat kay KAKASHI dahil napatawad siya nito. Na-mention din si Sakumo sa panahon ng dineklara ng Fire Daimyo si KAKASHI na maging sixth HOKAGE, na ayon sa kanya ay nararapat lamang na maging HOKAGE si KAKASHI dahil siya ay isang anak ng isa sa magigiting na shinobi ng Konoha. Ang buong detalye ng buhay ni Sakumo ay hindi masyadong nailathala sa buong Naruto universe. Pero ang kanyang alamat naman bilang isang malakas na shinobi sa kanyang kapanahunan ay hindi pa rin malilimutan. So hanggang dito na ako guys, maraming salamat sa inyong panonood at uh, huwag po nating kalimutan na mag-subscribe sa ating channel para mas updated tayo sa ating mga videos. Ingat guys!